Dito nga may natanungan po tayo na dalawang ali po.
Sa San Antonio. Ah. Opo.
Sabi nga po nilang dalawa ay hindi po dito yung bahay po ni nanay kung saan po yung pupuntahan po natin. At dito nga po guys, no, shout out. At dumating na nga po tayo dito guys sa bahay po ni nanay at kasama ko nga po pala yung dalawa kong anak dyan.
Candelario po.
Opo.
Salamat.
Pangalan mo, Nay?
Julita Candelario Umbas.
So yun guys, bale pumunta po tayo doon sa barrio po guys, no? Hindi po natin nakita si nanay.
Araw nga to guys, no, ay samahan nyo naman po ako guys. Puntahan po natin guys ang barangay Sampad dahil po sa request po ni Ma'am Angelica Arroyo para po makita niya daw po yung lola niya kasi matagal na daw po na hindi po niya nakita. At ito nga po yung mga dinadaanan po natin guys para marating po natin yung request po ni Ma'am sa barangay Sampad.
So yun guys, dito na po tayo guys sa Barangay Sampad po dahil po sa request po ni Ma'am Angel. So ito po yung daanan. So ito po yung papunta po doon sa San Antonio. So guys, pasukin po natin.
At ito na nga po yung daanan po papunta po doon sa Barangay Sampad po. Dito po tayo dadaan guys sa maliit po na tulay po para po makapasok po tayo sa loob. At dito nga po guys, no, dumating na po tayo dito guys sa pinaka-baryo po ng Barangay Sampad. At dito nga may natanungan po tayo na dalawang ali po.
Sa San Antonio. Ah. Opo.
Sabi nga po nilang dalawa ay hindi po dito yung bahay po ni nanay kung saan po yung pupuntahan po natin. At dito nga po guys, no, shout out po doon sa tumawag po sa atin pangalan. Ayan, shout out po sa inyong lahat. At dito nga po guys, no, napatuloy po tayo guys sa papunta po doon sa tinuro po sa atin ng dalawang ali po kung saan po yung bahay po ni nanay na request po ng kanyang apo. At dumating na nga po tayo dito guys sa bahay po ni nanay at kasama ko nga po pala yung dalawa kong anak dyan.
Candelario po.
Opo.
Salamat.
Pangalan mo, Nay?
Julita Candelario Umbas.
So yun guys, bale pumunta po tayo doon sa barrio po guys, no? Hindi po natin nakita si nanay. Dito daw po siya yung bahay po niya. May po na hapon.
Mga panapon. So, bali kami po ang nag-vlog.
Oo, sila nag-vlog.
Nag-vlog po kami din. Si Nanay Mapungko. Abot din ni Nanay Mapungko. Oo. Di na lang, Nay. So, bali, request po san imo si apo na si Angel.
Oo.
Angel Royo, kilala mo po? Sabi, sana idol, mapuntahan niyo rin po ang lola ko sa Purok Manaol, Sampad. Gusto ko po siyang makita ulit. Miss ko na po siya. Gusto ko po sana siya i-surprise sa kanyang birthday sa June 27. Pero malayo po ako kaya hindi ko po magawa yon. Sana idol mapuntahan niyo si Lola Shirley. Salamat po. Sana mapansin. Message lang po siya nga gusto po sa inyo na sabihin. Sabi, gusto ko po siya kamustahin kasi ilang days na rin na hindi kami nagkita sa ka-idol. Pakisabi na rin po, belated happy birthday po sa kanya. Wish ko po sa kanya eh magpalakas po siya para sa amin ng mga apo niya. Bawasan po ang pag-ugtas. Nagpapasalamat po ako sa kanya sa pag-alaga sa amin nung mga maliliit pa kami. Salamat, La. Kasi andyan ka palagi para sa amin kahit mga pasaway kami. Ingatan mo palagi sarili mo. Again, belated happy birthday, Lola. Mahal na mahal kita. Miss na miss na kita. From Angelica to Shirley Misa.
Daw hindi ko kabalo <laughs> mag-istorya. Anje, mag-ingat ka lang da sa imo pag-eskwela, ha. Kay si Angel, ari man diri. Mag-ayo ka gid pag-eskwela. Kay ara ka da kay mama mo. Kay si Angel, ari man di sa akon. Kag maayo lang gid ang inyo pag-eskwela. Tama na.
<laughs> At pagkatapos nga po pala nag-message po ni Nanay Shirlita ay sabi po ni Nanay Violeta po ay siya na naman daw po mag-message po para po sa mga anak niya.
Pangalan mo po, Nay?
Violeta
Umbas Candelario. Pasalamat ko po sa akon mga anak, labi na gid ang akon anak na si Sunny Umbas. Hindi ko po antigo maghawid cellphone, sila lang sa akon maluoy magbigay pera. Kay wala ako ibili sing gamot. Nagakasakit ako pirmi kahit pagkaon ko ulam, tilimplahon. Salamat na gid sa akon subang nga pinakamagulang, kag labi na gid ang bata ko si Jeffrey pa gid, na kapatid niya. Salamat po kung padalhan naman nila ako pera kay gatios ako sugad. Wala pang senior. Salamat po. Maraming salamat sa anak ko, kay Sunny, kag kay Jeffrey Umbas.
Ito po yung mga binablog po natin, guys, na makita po yung mga pamilya po nila, na para kung may message po na gusto po nila sabihin po sa nag-request po ay dito po sa vlog po natin marinig po ng nag-request. So maraming salamat po and sa lahat po ng followers po natin. Maraming salamat din po, ma'am, sa request niyo po na napuntahan po natin si Lola mo, Shirley. Maraming salamat ulit and God bless. Bye.
So guys, abangan po natin guys yung part 2 po ng interview po ng dalawang magkapatid at isang magpinsan po dito po sa vlog po natin.